Basta na mga panyero, ito kain na naman tayo tanghalian ito. Oh. Ulam natin ay tinola, ayan oh. Yan na yung luto kahapon, ayan. Pinangat, ay nga, pinangalawang init lang pala. Yan, tinola tapos nilagyan ko ng malunggay sa papaya. Tapos meron tayong saging dito. Ito sa, siyempre, hindi mawala yung tubig. Kain tayo mga panyero. Unang subo. Sarap. Sarap oh. Sarap tinola. Swak talaga yung malunggay sa tinola. Sarap. Sa mga nakakapanood pala ng simpleng mukbang ko, yan. Baka naman pwedeng pasubscribe naman. Dahil bago-bago pa lang naman si Panyero, kaya suporta naman dyan. Like and share comments naman dyan, oh. Pasubscribe naman ni Panyero TV Vlog. Nakikisuyo po si Panyero, ha. Nakikisuyo lang po ako mga kasilip ng aking simpleng mukbang. Pasuyo na pong pa-share, pa-like, pa-subscribe. Yan. Sa mga baguhang YouTuber lang naman eh. Ayan, oh. Kain tayo, ha. Sarap. <clears throat> Dahil nag-isa lang naman ako rito lagi kasi. <clears throat> Kaya naisip ako mag-video-video. Yan, oh. Hirap. Hirap ang buhay rito sa Saudi Arabia. Lalo na kung nag-iisa ka. <clears throat> Lagi nag-iisa si Panyero niya nag-iisa sa trabaho. Nag-iisa lagi sa bilya, bahay. Tiis tiyaga. <coughs> Anghang. Kaya kung minsan, dinadaan ko lang sa kain, luto, luto, kain.
Salamat nga po sa lasa. Salamat nga pala sa nakakapansin ng mga video ko. Simpleng kainan, simpleng mukbang. Taos puso po ako magpapasalamat sa inyong lahat. Kaya lang subscriber ko medyo mababa pa kaya ako na. Sana naman po suportahan naman niyo si Panyero. Tutuloy-tuloy ko po yung pag-upload hanggang sa umuwi po ako ng Pilipinas. Kasi plano ko na rin po kasi umuwi. Kaya lang, mahirap na rito ngayon eh. Hirap Saudi Arabia ngayon. Medyo mahina kita, tagilid. <clears throat> Tagilid ang company ngayon. Kaya sana pakisuportahan naman po si Panyero. Pag nauwi tayo ng Pilipinas, tutuloy-tuloy ako kahit na ano. Hindi pa man, nagpapasalamat ako sa inyo. Sarap. Kakainit ng tinola ko. Durog-durog na. Sa mga bago nga palang subscriber, shoutout po sa inyo lahat. Sana magtuloy-tuloy. Sarap. Durog na, malambot na malambot. Sarap. Yan, dito ako kumakain sa kwarto ko. Kasi yung workshop ko andyan na sa tabi. Yung sa loob. Ito, may saging pa tayo. Nung bilhin ko yung saging na ito, berde. Bali, tatlong araw na, ngayon lang siya dumilaw. Itong saging na ito, napakamahal ngayon dito. 7 isang kilo. Magkano yung 7 na yun? Nasa 100 piso isang kilo. Yan. Kain po tayo saging, oh. Ayos. Salamat po sa lahat ng nakakasilip sa aking simpleng mukbang. Hanggang sa muli po.